Yo, what's up mga pre? Ay mga pre, punta tayo ng Paco, Manila mga pre. Bibili tayo ng top box para sa airblade natin. Para kahit papaano may lagayan tayo ng mga gamit pag may pupuntahan tayong malayo. Dito banda mga pre, stop muna tayo dito kasi nakastop na tayo. Dito banda, kakaliwa na tayo eh. Para maabutan pa tayo ng ulan mga idol ah. Parang tingin-tingin muna tayo sa paligid natin. Ayun. Daming chicks mga idol. You know, naka-move it. Mag-move it rider na lang kaya tayo, no? Marami pa akong maangkas sa mga babae. Five, four, three, two, one, go!